Para siyang naka-hostage. Bibitawan ko lang yan siya kapag si dating Pangulong Duterte ay nabalik na sa Davao City.
Senadora Imee Marcos, ginawang bihag ni Vice President Sara Duterte? Tanong ng mga netizen, ito ba ang kapalit ng pag-endorso ni Sara kay Imee ang gawin siyang bihag at alipin? Disclaimer: no copyright infringement intended. All photos and videos credit goes to the rightful owners. Photos and videos are for reaction video purposes only. Sa talumpati ni Vice President Sara Duterte sa Malaysia bilang pangunahing bisita ng mga overseas Filipino workers doon sa paggunita ng Independence Day June twelve nitong taon, ay hayagang sinabi ng Vice Presidente na si Senadora Imee Marcos ang may responsibilidad na ibalik ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City dahil di umano ang kapatid nito na si Pangulong Bongbong Marcos ang dahilan kung bakit dinala sa The Hague, Netherlands ang ama nito.
Inimbita ko si Senator Imee Marcos kung saan man ako pumupunta, dinadala-dala ko siya. Kasi sinasabi ko sa kanya, hindi ako ang magbabalik kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. Dahil ang kapatid mo ang nagpadala sa kanya sa Hague, ikaw ang magbabalik sa kanya sa Pilipinas.
Dagdag pa ng Vice Presidente na kaya niya daw palaging sinasama si Imee Marcos kung saan man siya magpunta ay dahil palagi siyang tinatanong ng mga tao kung kailan maibabalik ang dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. Kaya ang palagi niyang sagot sa nagtatanong sa kanya na hindi siya ang magbabalik sa dating Pangulo, kundi si Imee Marcos.
Oh. Kaya dala-dala ko yan siya lagi, kahit saan ako pumunta. Kasi alam nyo bakit? Kahit saan din ako pumunta, lahat ng Pilipino <laughs> nagsasabi, iuwi mo sa akin. Sinasabihan ako, kahit nung bata, sa akin, dala-dala ko yan siya. Kahit saan. Para siyang naka-hostage. Bibitawan ko <laughs> lang yan siya kapag si dating Pangulong Duterte ay nabalik na sa Davao City.
Matatandaan nga natin na inendorso ni Vice President Sara Duterte si Imee Marcos noong midterm election sa kabila ng lahat ng pakiusap ng mga D D S o diehard Duterte supporter na iwasan ang kapatid ni Bongbong Marcos na si Imee at baka traidorin daw siya nito.
Si Harry Roque nga ang isa sa mga ayaw kay Imee Marcos at mapipilitan lamang daw si Harry Roque na iboto si Imee dahil sa pag-endorso at pakiusap ni Sara.
Ako po, miski masakit sa aking damdamin, iboboto ko na po rin si Mangga. Sige na nga, dahil kung si Inday Sara na nakakulong ang ama, na si Inday Sara na inaapi ng Kongreso, na si Inday Sara na pinaalis ng Malacanang ay nakuhang endorso ang Mangga Imee Marcos, siguro naman ako, bagamat ako rin, ang dami kong pagsubok sa buhay, eh magagawa kong suportahan siya. Pero hindi na po tayo magpapabola. Hoy Mangga, boboto ka lang namin dahil kay Inday Sara Duterte. Do not make the mistake na nabola mo kami, na ibang klase ka, na iba ka sa iyong kapatid. Nag-iisa lang kayo. Ang mangga hindi po pwedeng magbunga ng santol. Pero dahil nandyan si Inday Sara na humihingi ng tulong para sa iyo, susuporta kami, masama man ang aming mga loob.
Kung si Harry Roque ay binoto si Imee Marcos dahil nga inendorso siya ni Sara, ang kapatid naman ni Sara na si Vice Mayor-elect Baste Duterte ay hindi binoto si Imee. Ayon nga kay Harry Roque, nung nagkita si Imee at Baste ay harapang sinumbatan ni Baste si Imee at sinabing hindi kita binoto.
Na ng tanghalian matapos ng programa, hay nako, nando naman si Vice Mayor Baste. Alam niyo ba ang bungad na sinabi ni Vice Mayor Baste kasi late siya dumating? Oh, di pa rin kita binoto. <laughs> Kinakausap niya si Senator Imee. Number fourteen ka sa Davao. Di ka pa rin binoto sa Davao. Pero okay lang tayo, okay? Tapos, uh, so, si, alam mo, magaling naman si Imee Marcos magdala ng kritisismo. Dinidedma lang niya. Tapos, uh, siyempre, nagkakarinyo. Ikaw talaga, Mayor, ha? Di mo na ako talaga pinatawad, di mo na ako binigyan ng chance, ha? Pero dire-diretso si uh, uh, Mayor Baste talaga. Hindi kita binoto. <laughs> Grabe talaga, no?
Kaya tanong ng karamihan sa social media kung ang pag-endorso ba ni Vice President Sara kay Imee Marcos noong panahon ng midterm election ay may kapalit ang lahat kung sakaling mananalo si Imee Marcos. Ang patuloy ba na pagtanggol ni Imee Marcos kay Sara sa usaping impeachment at balak na pagbasura nito sa Senado at ang pagpapabalik sa dating Pangulong Rodrigo Duterte mula Netherlands sa Pilipinas at ang pabagsakin ang administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos ay ang napag-usapan ni Sara at Imee bilang ex-deal o kapalit sa kanyang pag-endorso? Ito ang mga tanong at haka-haka ng mga netizen.
Ito ang ilan lang sa mga komento ng mga netizen kaugnay sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na si Imee Marcos at hindi si Sara ang magpapabalik sa kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. Ito ang mga komento nila. Dahil mababa sa senatorial survey si Imee, kaya nakipagsundo na lang siya kay Sara Duterte na i-endorso siya at kapag nanalo siya, ang kapalit ay gagawin niya lahat na ipagagawa sa kanya ni Sara. Kawawang Imee, dahil sa ambisyon niyang manalo ulit bilang senador, ay binenta niya ang kanyang kaluluwa sa mga Duterte. Ngayong nanalo na si Imee at bilang inendorso siya ni Sara ay ito na ang pagbabayad utang ni Imee bilang deal sa kanya ni Sara na si Imee ang gagawa ng paraan para maibalik ang tatay niya sa Pilipinas. Double time ngayon si Imee sa pagtupad niya sa kasunduan nila ni Sara bilang bayad utang sa pag-endorso sa kanya ni Sara bilang senador dahil mababa si Imee sa survey. Hindi lang sa pagpababasura sa impeachment ni Sara sa Senado, kundi may kasunduan din pala sila na pati sa pagpapauwi sa tatay niya ay si Imee ang gagawa ng paraan. Ayan ang kapalit ng pag-endorso ni Sara kay Imee, gagawin siyang utusan at alipin ni Sara. Lahat ng iutos ni Sara sa kanya ay kailangan niyang gawin. Ang pag-endorso pala ni Sara kay Imee ang kapalit ay para pagsilbihan ang mga Duterte at hindi ang taong bayan. Pagiging bihag pala ng mga Duterte ang kapalit ng pag-endorso ni Sara kay Imee. So ano ang silbi ni Imee bilang senador kung itong political dynasty na pamilyang Duterte pala ang pagsisilbihan niya imbis na ang taong bayan? Grabe siguro ang pressure ngayon kay Imee Marcos. Makakapagtrabaho pa kaya siya ng maayos at mapapagsilbihan ang bansa bilang senador gayong may pressure mula kay Sara? Paano kung hindi magagampanan ni Imee ang pinapagawa sa kanya ni Sara na maibalik ang tatay niya sa bansa? Aawayin ni Sara si Imee? Ano ang kapalit kapag hindi maibalik ni Imee si Digong sa Pinas?
Kawawang Imee, ginawang bihag at puppet ni Sara kapalit ng pag-endorso sa kanya. Ganyan talaga basta mayroon kang babayarang utang na loob. Magiging sunod-sunuran ka na lang. Nanalo ka nga bilang senador pero wala ka namang freedom na gawin ang gusto mo para sa bansa. Hashtag Imee bihag ni Sara. Hashtag Imee puppet ni Sara. Kayo, ano ang masasabi ninyo sa issue na ito? Share your thoughts by commenting below. Kaya subscribe na para ma-notify at ma-update ka sa mga susunod na mga videos. Salamat! Please like, share, subscribe, and hit the notification bell. Thank you!